Kahulugan ng bilangguan sa panaginip. Ang bilangguan ay isang lugar ng pagkakulong para sa mga kriminal na nakakatanggap ng hatol mula sa isang hukom. Ang mga panaginip tungkol sa bilangguan ay kumakatawan sa pag-agaw ng kalayaan. Ang mga bilangguan ay nagpaparamdam sa mga tao na nakulong at hindi makalabas hanggang sa dumating ang oras. May hatol pa nga ng habang buhay na pagkakulong at nangangahulugan ito na ang kalayaan ay tunay na nawala. Ang simbolismo ng bilangguan ay may kaugnayan din sa pagkabalisa na dumarating. Gayunpaman, ang karanasang ito sa panaginip ay maaaring maglaman ng higit na kahulugan depende sa konteksto. May mga kakaiba at kung minsan ay paulit-ulit na panaginip. Ang bawat isa sa mga panaginip na ito ay may isang tiyak na dahilan at makikita mo ito. Malalaman mo ang pinakakaraniwang kahulugan ng panaginip na nasa bilangguan. Karaniwan ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita ng kasalukuyang sitwasyon na iyong nararanasan at pakiramdam mo ay nasasakal at nakulong at limitado. Gayon din, maaari itong maging isang babala na tawag mula sa iyong subconscious upang mas makapokus ka sa iyong trabaho at sa paraan ng paggawa nito dahil ang anumang pagkakamali ay maaari maging lubhang nakapipinsala sa iyo. Ito ay isa sa mga pinakamadalas na panaginip na sumasangkop sa unang lugar sa listahan ng mga karanasan sa panaginip. Ito ay isang bagay na hindi ka dapat ikagulat dahil ang panaginip na pagkabilanggo ay maaaring may kaugnayan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Magpatuloy sa pakikinig at tutuklasin natin ang kahulugan ng mga panaginip sa bilangguan. Ang panaginip ng pagpunta sa bilangguan ay may lubos na kahulugan para sa maraming tao dahil ito ay maliwanag na tumutukoy sa partikular na sitwasyon na iyong nararanasan. Ito ang uri ng pag-iisa na nilikha ng hindi malay dahil sa mga aksyon na binuo mo sa iyong sarili. Ang bilang ng mga kaganapan na umaatake sa iyong buhay araw-araw at direktang nakakaapekto sa iyo ay nag-iiba-iba. Kaya dapat mayroong maraming mga sitwasyon kung saan ang ilan sa mga ito ay maaaring maging sanhi ng kakulangan ng komunikasyon. Ang pakiramdam na nakakulong o nakakulong ay refleksyon lamang ng iyong kinabubuhay ngayon. Maaari rin itong isang katotohanan na matagal nang nangyayari at hindi mo napapansin. Ang panaginip na makulong ay tanda rin ng pagbabago at ito ay maihahayag sa mga panaginip kapag napagmasdan mong ikaw ay nasa kulungan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa kulungan. Ang panaginip na ikaw ay nasa kulungan bilang isang bilanggo at kahit na may mga tanikala o tanikala sa iyong katawan, ito ay dahil nabubuhay ka sa pinakamahalagang sandali ng iyong buhay. Nagsimula nang maganap ang mga pagbabago sa iyong kapaligiran na makabuluhang magbabago sa iyong buhay. Kung hindi ka maghahanda at haharapin ito sa tamang paraan, malubha itong makakaapekto sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao sa bilangguan. Ang panaginip ng isang taong nasa bilangguan ay isang senyales na mayroon kang sapat na kapasidad, lakas at lakas upang mangibabaw sa kompetisyon at makamit ang tagumpay sa trabaho o sa iyong negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bata sa kulungan. Ang panaginip na ito ay nagpapadama sa iyo ng hindi kasiyasiyang kawalan ng katarungan. Ito ay simbolo ng iyong kapabayaan, pag-aalala at takot sa pagharap sa napakaraming responsibilidad. Natatakot kang magkamali na maaaring magdulot ng panganib sa iba. Para sa kadahilanang ito, dapat mong bantayan ang iyong mga aksyon at iwasang makasakit ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makalabas sa kulungan. Kapag napanaginipan mong makalaya sa kulungan, ibig sabihin ay napakaswerte mo sa iyong negosyo at sa iyong personal na buhay. Sa kabila ng paninibugho ng ilang masamang pag-iisip na gustong sirain ang iyong reputasyon. Kung magsisilbi ka sa iyong sentensya at umalis sa bilangguan sa isang panaginip, ipinapakita nito na magtatagumpay ka sa kung ano ang meron ka. Kung ikaw ay may sakit ngayon, ibig sabihin ay gagaling ka kaagad. Kung sa panaginip mo nakapagsilbi ka na sa iyong sentensya at sa wakas ay nakalaya na, ibig sabihin ay magtatagumpay ang iyong mga proyekto o idea. Makakapag-relax ka dahil good news ito. Hanggat kumilos ka ng responsable, lahat ng iyong itinakda ay magtatagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming tao na nakulong. Ipinakikita nito na parang gusto mong magbigay ng mga pribilehiyo sa mga tao, kahit na alam mong hindi nila ito karapat-dapat. Maaaring may ilang espesyal na relasyon kung saan nakatuon kang tulungan ang taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatakas sa kulungan. Ang panaginip na makatakas mula sa bilangguan ay tanda ng pagtanggi sa katotohanan. Subukan mong tumakas sa ilang aspeto ng iyong buhay na hindi mo gusto. Kahit na mga problema o punto ng iyong buhay ay hindi ginagawang madali para sa iyo na maabot ang iyong mga layunin.
Dapat mong harapin ang mga ito at alam mo kung paano pagsamahin ang lahat ng ito. Kung hindi, sa huli ay hindi mo matutupad ang iyong mga pangarap o gagawin ito sa maling paraan at walang sino man sa paligid mo na susuporta. Kapag sinubukan ng isang grupo ng mga tao na basagin ang mga cell bar para makatakas, nangangahulugan ito na may sinusubukang saktan ka. Mag-ingat at huwag bilangin ang iyong intimacy sa susunod na mga araw. Panuorin ang iyong mga kaibigan at magtiwala lamang sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kapareha na nakulong. Ang panaginip ng iyong kapareha o isang taong gusto mong makulong ay nagpapahiwatig na hindi ka nagtitiwala sa taong iyon. Kahit sapat na ang dapat mong malaman tungkol sa iyong kapareha, hindi mo pa tapos na malaman ang buong katotohanan at hindi ka malinaw sa kanilang katapatan. Ang pinakamagandang bagay na maaari mong gawin ay buksan ang iyong puso at subukan kilalanin ang tao ng lubusan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong pamilya sa bilangguan. Kung nanaginip ka na ang isang miyembro ng pamilya ay nakakulong, ito ay nagpapakita na may posibilidad na mga miyembro ng pamilya ay layuan ka dahil sa masamang pagbabago. Maaaring mangyari ito dahil sa diborsyo, problema sa paggawa o salungatan sa pamilya. Ang panaginip na ito ay babala na mag-ingat at huwag gumawa ng anumang bagay na labag sa batas dahil maaari ka ring makulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang jailer. Kapag nanaginip ka ng warden, ibig sabihin ay may nagbabalak na saktan ka. Pero dapat mag-ingat ka dahil may kasamang babae. Ang panaginip na ito ay isang babala upang pangalagaan ang mga tao sa paligid mo. Makakatulong ito kung hindi ka masyadong kumpiyansa.